Oo, tingnan mo yung paa mo sumasabit. Delikado dyan, anak. Dilim po dito sa Hasmin Playground. Dito hinahayaan ko siya kasi safe naman yung slides.
Careful!
Pero tinitingnan ko pa din. Madilim lang dito kaya niyaya ko ng mga friends ko dun sa kabilang playground sa Cosmos Street. Tinatyaga lang talaga namin dito kasi nagbabasketball na din si Daddy. Galing ah! Accidents can happen anytime. Look out for your kids' safety. Ayan, katulad po niyan, delikado rin po kahit malalaki na. At may na-witness na rin po ako sa playground sa Robinsons Galleria na naaksidente po, talagang bumalik ko yung buto, kailangang isemento. Ang taas kasi. Kulit oh. Nagmamadali ka pa ah.
Oo, tingnan mo yung paa mo sumasabit.
Delikado dyan, anak. Ayun na, takbo na oh. Exploring na yan. Dun ka sa slides. Ayun oh. Be careful ah. Be careful. Oh. Mamadali oh.
Mas malaki pala dito.
Ah, oh, sige, slide na. Yay! Wow! Bagong slides! Yay! Ito yung isang slide. <laughs> Kaden! Yay! Galing ah!
Wala pa yung ano. Ito muna, maganda muna tayo.
Wala nga ano eh. Ganda dito, maliwanag.
Meron. Madaw.
Gulo. <laughs> Bye-bye! Nasakay siya.
Yung mga kainan dito, oh. Mga bagong open. Sobrang liwanag. Wala, lahat talaga gusto i-explore eh. <laughs> Umupo siya, oh. Inaapakan yan, anak. Pang matanda yan.